Go. Hello everyone! Kumusta po kayo? Welcome sa ating channel, ang ABA10 AGRIBIZ, para sa inyong mga agri-machinery needs. Mga kasaka, kasalukuyan po tayong nasa farm. Binisita po natin ang mga biik o baboy na programa ng ABA10 AGRIBIZ, ang Bulig Kablasanon. Ito po ay nagbibigay po kami ng mga biik or baboy. Sa amin din po ang pagkain, vitamins at pampurga hanggang sa sila po ay umabot ng 100 days or pwede na pong ibenta. So sa ngayon po, binisita namin ang isang beneficiary natin dito sa Barangay Vigan. Wala po si sinong ano dito? Si Kuya Rodolfo wala po dito. <laughs> Kaya diretso kami para makita, ma-supervise natin ang estado ng mga biik. So ito po sila ngayon. Yan po. So bali nasa 1 week, more than almost 2 weeks na po sila. Malalaki naman. Tapos malinis ang kulungan. So yun po ang purpose namin kung bakit kami bumisita dito, para ma-monitor or matingnan natin ang sitwasyon ng mga biik. Tapos makita din ang ano, kung naaalagaan ng maayos. Okay. So itong programa po na Bulig Kablasanon, babuyan para sa mga mahihirap naming kababayan. Ito po ay binibigay namin sa may mga interesado na mag-alaga at may mga kulungan ng baboy. Para po maka-avail kayo, kailangan po talaga may kulungan ng baboy na, tapos yung source ng water nyo, kasi kailangan na sa pag-aalaga ng baboy dapat malinis, nang sa ganun ay hindi magkakasakit. Yun. So far malinis naman ang kulungan ni Kuya. Yan. Kaya masosurprise siya ngayon na nagpunta tayo dito na wala siya, pero nakita natin ang baboy. So very good, very good. Yan po. So ngayon, punta natin yung ibang beneficiary natin dito sa Barangay Dumrog. Tingnan natin naman ang baboyan ni binigay nating mga baboy kay tatay kung anong status nun.